Ikaw tay ah, may, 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 may agimat ka yata tay.
Wala, hindi ako malagi.
Eh bakit napapasigaw si Nene?
Wala lang. Siguro, nasasarapan.
Wala. <laughs>
Ayan, magandang araw mga kababayan. Ah, kumusta po kayong lahat? Ah, muli po natin babalikan si Lolo. Kung naaalala niyo po si Lolo na sixty-one years old at saka ni Ining na sixteen years old. Muli po natin silang babalikan at kukumustahin kung kumusta na nga po sila ngayon. Tara mga kababayan, samahan niyo kami para makipagkwentuhan at makumusta na rin ang kanilang kalagayan sa ngayon. Tara mga kababayan, samahan niyo po kami.
Ay, ayun. Andiyan na pala si tatay.
Magandang hapon po.
Ay, tay, magandang hapon.
Nabalik pala kayo.
Oo, saan ka galing, tay?
Na.
Pasensya ka na, tay. Ah, andito kami. Ba't, ba't kamuti ngayon ang tinda mo, tay? Eh, di ba sabi mo may ano ka? May trabaho ka?
Pero wala akong ano eh.
Ha?
Tag-ulan po.
Ay, pag tag-ulan, wala kang trabaho. Eh, mabuti na kapag tinda ka ng ano. Dito tayo, tay, medyo masikip sa loob. Ha? Pasensya ka na, tay. Upo ka muna. Buti na lang, masipag kang magtinda ng kamuti, tay. Magkano benta mo?
Para sa para sa pamilya yan.
Ah, para sa pamilya.
Ito po, singkwenta po. Isang balot.
singkwenta isang balot.
Opo.
Kumusta naman ang benta?
Ano, hindi po nakapag-isa.
Nakakapagbenta rin. Ano yan? Saan mo kinukuha yan?
Inaangkat ko lang po sa bayan.
Ay, inaangkat mo rin. Matiskarting tatay. Mabuti masipag ka.
Oh, siyempre, may anak eh.
No? Ah, may anak. Bakit ka nagsisipag?
Ay, magdadalawa na yata sila ta. Parang buntis ata eh.
Ano? Buntis yung asawa mo ulit?
Oo.
Paano mo nalaman na buntis?
Ay, yung pagka nahihilo siya, gano'n. Yung ano niya, yung, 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 yung nagbuntis siyang ganyan eh. Tapos nanduduwal. Ewan ko.
Hmm. So, pagkakaalam mo buntis, kaya ka nagsisikap.
Opo.
Hala, tay. Di ba yung first baby nyo, ilang taon yun?
Three years old.
Three years old. Three years old pa lang tapos buntis na naman.
Ay, hindi.
Hindi nga, hindi, hindi nga, tay.
<laughs>
Ilang taon ka na ba, tay?
Yan lang.
sixty-one. Tapos, panganay mo three years old, tapos mabubuntis na naman. Kaya mo pa ba?
Siyempre.
Aka?
<laughs> Mabubuntis ko ba yan kung hindi ko kaya?
Patay tayo dyan.
<laughs>
Active pa ba tay? Active pa?
Opo. Ah, minsan,
Paano, paano, paano ka? <laughs> Pasensya na kayo mga kababayan. Nagugulat ako kay, nagugulat ako kay tatay. Eh, nagugu-curious lang kasi ako sa usapan ay, pero ang sagot niya, hindi raw mapupuntis kung hindi niya kaya. Gaano ka ba ka, gaano ka pa ka-active yan, tay?
ay, medyo kaya pa naman. Baka isa sa isang gabi.
Gabi-gabi? Isa?
Minsan po, siya kasi kalapit na kalapit.
Patay tayo dyan. Lisa, Lisa, halika, punta ka ba nga dito? Kasi masikip sa loob ng bahay nila mga kababayan.
Pag, nan, pag na, nanyakap na yan, wala na.
Sa loob ng bahay nila, ito na po yung ano. Lisa, sabi ng ni tatay, ano yung pangalan mo tayo?
Roger po.
Roger. Nagtitinda siya, nagsisikap siya na magtinda ng kamuti kasi walang trabaho. Totoo ba na buntis ka na naman daw? Ha? Opo. Naglilihi ka. Wala, patay tayo dyan. Sabi ni tatay, ikaw daw, kaya ka naman kasi kalapit ka ng kalapit. Tatay.
Ay, bata pa.
Ah, ah, bata pa.
Kaya, hindi mo mapipigil yan.
Pag bata pa. Siya talaga na, ano na. <laughs> Ay, ay pag, oh, siya bata pa, naniniwala na ako doon. Convincing ako doon, tama yun, pag bata pa.
Pero sa akin, sir, hindi kayo paniwala.
Pag, hindi naman siya hindi naniwala, kasi may anak ka na, pasensya ka na, ano lang, nagugulat lang ako.
Opo.
Gaano ba talaga kalakas si tatay?
Kaya pa naman.
Kaya pa?
Sumisigaw pa nga eh.
<laughs> Sino sumisigaw? Siya? Bakit siya sumisigaw? Paano siya napapasigaw?
Paano, paano?
Napasigaw siya pa?
Paano, paano?
Ha? Ikaw tay, ha? May, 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 may agimat ka yata, tay.
Wala, hindi ako malalim.
Eh, bakit napapasigaw si Nene?
Wala lang. Siguro, nasasarapan.
Wala. <laughs> Ikaw talaga, tay. Pero, tay, magdadalawa na yung anak mo. Mag, magdahan-dahan ka na rin. Although, pasensya ka na, tay. Ha? Hindi ko alam kung anong... Guys, mga kababayan, mga kabarangay, pasensya na po kayo. Correct me if I'm wrong. Iniisip ko lang kasi yung mga anak ni tatay kasi sixty-one na po si tatay. Nabibigla lang po ako pag paumanhin niyo po. Hindi, pasensya ka na rin kasi naisip ko lang talaga. Pero yung kaligayahan ninyong mag-asawa, wala po akong doubt dyan. Pasensya na po. Nagugulat lang ako sa sinasabi mo napapasigaw pa. At Lisa, dito ka. Yan. Ayan, oh. Kaya pala, ang ganda-ganda naman kasi ni Lisa, ano.
So,
Gaano ba siya kaganda sa iyong paningin tayo?
ay, napakaganda niya.
Huwag lang siyang, ano, maligaw.
Ah, ah, minsan, ah, naninigaw din.
Naninigaw din yan.
Kaya sa gabi, pinapasigaw mo rin.
Ganti-ganti lang ah.
Ganti-gantihan lang, sinisigawan ka niya sa araw, sa gabi, sinisig, pinapasigaw mo. Lisa, gaano ba kasarap magmahal si tatay? Sobra? Oh, wow. <laughs> Sana all sobra magmahal. Pwede bang explain mo sa akin, Lisa, kung gaano kasarap magmahal? Gaano yung sobra? Huh? Oo. Okay ka lang. Hindi ka naman nahihirapan na three years old yung anak mo, tapos manganganak ka na isa ulit.
Nag-aalaga.
Pero hindi pa halata.
Opo. Pa- parang palang kasi, I'm not sure.
Oo. Uh, ah, you're not sure.
Yes, sir.
Ini-English na ako ni tatay. Talagang si tatay talaga, ang daming, ang daming ano to eh. Medyo maloko, makwela rin tong tatay na to.
Sana hindi nga, ano pa, hindi nga totoo pa.
Ha? Ha?
Kasi maliit pa yun.
Ah, sana hindi. Ha?
<laughs> Maliit pa.
Maliit pa yon. So sana hindi pa totoo. Eh, pero ginawa mo yan, tay.
O, siyempre.
Oo. Paano ba kasing ginawa nyo? Bakit
Naglaro.
naglaro? Sinong una naglalaro?
Jack and Paul.
Ah, nag-jack and poy kayo. Patay tayo dyan. <laughs> Paano? Tay, turuan mo naman oh, paano mag-jack and poy sa gabi.
Hindi, isa lang ang mapapayo ko. Mahalin mo ng totoo yung
Yung?
nagmamahal sa'yo.
Oo.
Yun.
O, pag minahal mo ng totoo, magiging jack and poy sa gabi.
Opo ah. <laughs> Siyempre.
Oo. <laughs> Elisa, Elisa, uh, alam ko si tatay, sixty-one years old, tapos ikaw kamo ay bata pa. Alam ko maraming kalukuhang tinuturo si tatay kasi expert na yan eh. No? Paano ba yung Jack and Poy na yan? Ha? Tay, sample nga ng Jack and Poy. May alam din akong Jack and Poy eh.
Sa gabi na po.
Ha? Ah, sa gabi lang? Hindi, wala naman nakita tayo. Ano lang ba? Demo lang. Ha?
Nako.
Oh. Talaga pag kinakausap ko si tatay mga kababayan, dito kay Lisa, Lisa siya nakatingin eh. No? Nakakabilib mga kababayan. sixty-one, uh, ganyang edad. Pero masayahin sila kahit mahirap. Kumusta naman ang ulam nyo kanina, tay?
Talong at saka itlog.
Ah, ulam kanina. Nung bago ka umalis. Na, pag umalis ka, tay, bago ka magtinda,
Hindi. Yun po ulam namin ngayon.
ah, talong. Masarap naman.
Talong at saka itlog.
Elisa, masarap naman yung talong. Tsaka itlog daw. Paborito mo ba yung talong tsaka itlog ni tatay?
Opo.
Ay! <laughs> Elisa, gaano ka kadalas paulamin ni tatay ng talong? Ay, ay, sus! Patay. <laughs> Kaya pala mag magdadalawa na yung anak. No? Pasensya na kayo ah. Nagpunta ako dito para makumusta kayo at mabigyan din ng ano ah, kaunting tulong, lalong-lalo na kay Ate Lisa at saka anak niyo. Pero masaya ako kasi kwela si tatay. Pero yung kwela niya parang katotohanan eh, no? Oh. Elisa, anong oras nagsisimula si tatay? Ha?
Walang oras.
Ah, walang oras, tay.
Pagka umandar na siya, yun na. Pero gabi, kasi yung tulog na tulog na.
Ah, gabi. Ta- kadalasan talaga gabi.
At saka, maliligo pa muna yan bago gabi na rin naliligo pa.
Ah, gabi. Ah, sa hapon naliligo. Pero pag buntis na tayo, hindi na pwede maligo ng hapon. Ikaw tayo, naliligo ka rin ng gabi. Eh, hindi ka pa nalalamigan.
Hindi naman.
Ang galing.
Kumag may puso din.
Ah, ah, nag-iigib ka rin.
Pwede mong lagyan ng mainit.
Ah, nilalagyan mo ng mainit. Oo, ingat, ingatan mo yung katawan mo tayo para sa akin. Pero-pero, siyempre sa hirap ng buhay, lalo't ikaw yung inaasahan ni Ate Lisa, ingatan mo yung katawan mo para mabantayan mo pa sila. Diba? Tay, hindi na kayo masyado magtatagal. Bigyan kita ng kaunting pambili ng ulam nyo, no? O tay, kamay mo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ano masasabi ni tatay?
Salamat, maraming salamat. Malaking bagay po sa inyo, sa amin. Malaking bagay na nakakatulong kayo sa amin. Ah, uh, una, kasi yung baby namin nasisipli.
Uh, hindi, kahit wala naman kami tay, alam kong kaya mo.
Kakayanin.
Pero syempre, yaman din lang na nakilala ka namin, eh napadaan kami, kaya naisipan namin na kumustahin kayo dito. No?
Salamat po.
Oh, Lisa, Elisa, okay ka lang. Ba't ang, ba't ang tahimik mo lagi? Ha? Kay,
Sana po hindi ko kayo magsawang tumulong sa amin.
ay, hindi po. Mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, pasalamat po ako at nakabalik na naman ako sa kay tatay at saka kay Ate Lisa at nakapag-abot na naman tayo ng kaunting tulong pinansyal. Sa lahat po ng uh, mga kapanood ng video namin, huwag niyo sanang uh, siseryosohin. Ganun po talaga si tatay, talagang hindi lang siguro siya mahilig maglihim kung anong nangyayari. Kaya maraming maraming salamat mga kababayan and God bless po sa atin lahat. Thank you po.